Kapag mas mahal ka ng lalaki, wala kang magiging problema. As in, wala. Makakatulog ka sa gabi dahil may peace of mind ka. Binibigyan ka niya ng peace of mind at hindi niya hayaan na mag-isip ka at mag-overthink ka. Hindi mo na siya kailangan bantayan kung nagloloko ba siya o meron ba siyang iba. Dahil alam niya ang limitasyon niya bilang boyfriend at bilang lalaki sa ibang tao. Alam niya ang limitasyon niya sa ibang babae at sa mga kaibigan niya. Kapag mas mahal ka ng lalaki, asahan mo na hindi ka niya hayaang umiyak sa gabi nang hindi nag-aayos sa away. At susuyuin ka lagi sa lahat ng mga misunderstandings niyo. Kapag mas mahal ka ng lalaki, asahan mo na gagawa lagi ng effort sa'yo para mapasaya ka at nararamdaman ka niya kahit hindi ka nagsasalita. Kapag mas mahal ka ng lalaki, asahan mo na lagi siyang gagawa ng paraan para ma-excite ka at ma-excite kayong dalawa sa relationship niyo. Ang lalaki, kapag sobrang mahal ka niyan, ikaw lang yung focus niya. Ikaw lang yung tinitignan niya at ikaw lang yung mahal niya. Kaya kapag napunta ka sa lalaking mas mahal ka, napakaswerte mo. Dahil bibihira lang yung lalaking kaya magmahal ng todo.
We're starting over again.